Hawak ka sa akin. Ready? One, Two.
Hawak, hawak, hawak.
Okay, let's go. Okay, akong bahala sa'yo.
Hinangaan ng mga netizens ang kabayanihang ginawa ng aktor na si Gerald Anderson sa gitna ng paghagupit ng Bagyong Carina ngayong araw ng Miyerkules, July 24, 2024. Sa videong kumakalat ngayon sa social media, makikita ang aktor na sumuong sa napakataas na tubig baha upang mailikas ang mga taong natrap sa kani-kanilang bahay dahil sa malakas at walang tigil na pag-ulan dulot ng bagyo. Naganap ito sa Barangay Santo Domingo, Quezon City, kung saan na-stranded ang isang pamilya. Mapapanood sa video na isa sa mga inilikas ng aktor ay isang bata na miyembro ng pamilyang apektado ng baha. Maririnig na natatakot na umiiyak ang bata noong una, ngunit marahang kinumbinsi ito ng aktor at sinabing siya ang bahala sa kanya. Kaagad na kinarga ng aktor ang bata at isinakay sa bangka upang dalhin sa ligtas na lugar. Kahit na marami na ang inilikas sa lugar, ay nanatili ang aktor upang magmasid pa at magbantay sa ibang maari pang matulungan. Hindi niya alintana ang lamig at ulan makatulong lang sa mga tao. Hindi ito ang unang beses na ginawa ng aktor ang pagtulong sa mga taong natrap sa baha, dahil noong Bagyong Ondoy taong 2009 ay isa rin ang aktor sa mga rescuer na tumulong sa mga taong na-stranded sa kanilang mga bahay dahil sa bahang dulot ng bagyo. Hinangaan naman ng mga netizens ang kabayanihan na ito ni Gerald. Marami sa mga ito ang nagpaabot ng kanilang mensahe ng pasalamat sa dedikasyong ipinapakita ng aktor na makatulong sa kapwa, lalo na sa oras ng panganib dahil sa bagyong nararanasan ng bansa. Saad ng ilan sa nagkomento, palaging tumutulong si Gerald basta need ng mga tao ng tulong. Sana dumami pa ang mga artistang ganito. Thank you so much, Gerald, sa pagtulong sa ating kababayan na kailangan ng tulong gawa ng Bagyong Carina. Keep safe and God bless you. Yung ganitong mga artista ang dapat sinasaluduhan. Totoong may malasakit sa kapwa. Salamat po sa iyong lakas sa pagtulong sa ating mga kapwa Pilipino. Ganyan talaga siya. Super bait yung mga kapitbahay niya nung binaha din sa kanila, tinulungan niya talaga. Naalala ko pa. Wow! Bait naman ni Gerald. Diyan yan pinapakita sa panahon ng sakuna, walang artista, basta sa sakuna. Tunay na magkaisa, magtulungan, di ba, Idol Gerald? God bless you more sa iyo, Idol.